Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po.
Good morning, good morning, good morning mga kapalangga ko dyan, good morning. Ayan, for today's vlog, ayan, uh, dadayo ang Unang Hirit Live sa Arayat, Pampanga guys. Ayan oh. So time check guys, uh, three thirty na ng umaga guys. It's Wednesday. Ayan, nandito na kami guys, ma San Fernando na kami guys, San Fernando. So i-exit ako ng Mexico, Pampanga guys, para doon na malapit na siya sa papunta sa location namin guys. Ayan, Arayat, Pampanga. So ayan, uh, chill chill lang guys, medyo ninety lang ang takbo, ninety, ayan, para safe lang guys, safe, travel safe. Ayan oh. Ayan, samahan nyo ko guys. Tara, let's go, let's go! Yan guys, yung mga kasama kong mga staff guys.
Cute talaga niya, no?
Production staff, mga crew, cameraman. So ayan, nagsiset up na guys para mag uh, look cooking cooking na si Chef. Ayan, Chef G R. So ayan,
Effective na.
kita mo guys, nakahanda na para sa aming uh, cooking cooking. Ayan. So ayan na si Chef guys. Nakita nyo guys. Ayan, ang dami nilang uh, nas, nahuli guys. So ayan. Uh, maya maya uh, magluluto dyan si Chef. Ayan. Titikman natin yan mamaya guys.
A blessed morning mga kapuso! Hello, hello, hello!
Ayan oh.
At eto, malalaki, mararami-rami ang ating catch this morning. Kasi nandito kami ngayon, yung ating food adventure, eh dito sa isang Pangasius farm dito sa Arayat, Pampanga. At I'm sure marami sa inyo eh naka-order na nito sa inyong mga paboritong restaurant at saka mga hotel buffets na pinupuntahan natin. At may hula ba kayo kung anong klaseng isda ito? Sa mga nanghula ng cream dory, eh tama kayo. Kasi ito ang itsura ng ating cream dory kasi kadalasan hindi natin marirealize kasi naka-fillet na ito kapag binibili natin sa mga supermarkets at yun nga, pag ino-order sa mga favorite nating kainan. Mamaya alamin natin paano nga ba hina-harvest ito at syempre, ipapakita ko sa inyo yung ilang tips kung paano mag-fillet ng ating paboritong cream dory at syempre hindi natin palalampasin na makapagluto sa inyo ng isang solid na recipe. Abangan lang yan dito sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka ha? Unang hirit!
Yung kinuha na. Kinuha na, kinuha na. Ilaw mo na, patay mo na. seventy-six na rin battery.
Pero ilang taon na? Nangingitlog pa rin? Ah, talaga.
Ayan.
Standby po muna, nagpapasok na po. Okay na po yan.
Sige sir, bali ipaano muna, ilublob nyo muna. Para hindi magpapasag-pasag.
Para po mamaya, pagkapapasok na, buhay sila. Sir, meron po. Ayan. Sir, kaya kaya chest power first yung malaki. Ah! Sorry.
Basta palagay na lang doon, sir.
Di ba may kumakanta dito? B, B. Oo na.
Hindi naman madaling mamatay yan, sir, no? Pwede na rin natin pakawalan mamaya.
Vlog, vlog, vlog! Tayo ngayong umaga!
Yeah! Laki! Buhay ka pa! So ayan guys, pagkatapos ng live guys, ng unang hirit, dumaan kami guys sa Dao, sa Pampanga, yung pinaka-trending guys na Edwin Sisigan. Ayan guys, so birthday kasi ni Ma'am Dinlo guys, kaya ayan ang libre siya guys.
Video tsaka picture.
Happy birthday Ma'am Dinlo!
Picture tsaka video.
Ayan, thank you so much sa food.
Ayan, ang sarap ng
Napakasarap guys. Ayan, nagkakainan kami. Ang saya-saya namin.
kita.
Tara guys, let's eat! Ayan, thank you so much mga kapalangga.
Thanks for watching mga kapalangga. I love you all. Bye-bye!